Mga kaibigan, mga ka-idol. Yan, okay, mega mega love shoutout sa ating lahat mga kaibigan. Dito kami ngayon sa rooftop. Yan, okay. Kung nakikita nyo, dito meron apat na drum. Kung saan ito ay atin ang bubuuin. Ito ang magiging tangke. Dito sa rooftop. Tubig, tangke. Supply dito sa bahay. Apat na CR ang susuplayan natin dito. Okay. Okay, pakita ko muna sa inyo mga kaibigan yung background natin, no. Dagat yan, dagat. Yan, alright. Tabing dagat yan. Siyempre, dagat. Dagat eh. <laughs> Yan, okay mga kaibigan. Tara, umpisahan na natin to. Si series natin. Kasama ko nga pala si Master Legend June Puerto. At mga idol, dito tayo sa ano, sa motor area. Yan, bali ito nga pala yung motor. Tapos ito nga po pala yung ating pagkaka-setup. Okay. Yan, okay, meron tayo union, check valve, bulb. Yan, okay. Yan, okay mga idol. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong update. Alright. Tayo. Bali, ito nga pala yung ating ano galing bundok supply, main supply na dadaan sa filter, pinipilter niya. Okay. Tapos babagsak dito sa drum na imbakan ng tubig. Tapos yung D1 na size, yung katabi niya, yan. D1, sismisipin naman ng motor. Yan, nasa loob yung motor na kung saan ay iaakyat naman sa taas. Yan, do, papunta do sa taas. Yan, merong nag-aabang doon na tatlong, apat yun sa taas. Yan, apat na drum. Okay. Yan, bali finish na po tayo. Bali nag-iikuha na lang tayo. Testing na lang.